Kami ay magpapahulaan ng aking anak. Kami ay magpipinoy henyo. Ayan. So, siya ang pahulain ko. At sasabihin ko sa kanya, ibibili ko siya ng kung ano ang gusto niya. Mahulaan niya lang kung ano ring nakasulat din eh. Ayan, puntahan na natin. Gel, meron din eh, huhulaan mo kung ano yung nakasulat.
Kapal.
Ngayon, kung meron tayong consequence, pag nahulaan mo, ay ibibili ko kung anong gusto mo sa City Mall, worth 300 pesos.
Totoo.
Oh, oo nga, totoo.
Totoo.
Ah, oo nga.
Walang kindat mata.
Walang kindat mata. <laughs> Totoo. Tapos, pipili ka kung gusto mo bibili ng pagkain o bibili ng gamit. Basta pag nahulaan mo to.
Pero pag di nahulaan.
Pag hindi mo nahulaan, ay ikaw ay kukunin ko yung 100 mo na nandiyan sa cellphone.
Ala, ayoko, pambaon ko to. Kindat mata muna.
<laughs> So, game, hula na tayo.
Pambaon ko to.
Game na, game na. Hulaan na, hulaan mo na kung ano nakasulat din eh. Game, oh. Tayong dalawa ay magpipinoy henyo.
That's my minutes.
Ako lang, ako ang sasagot kung tao, bagay, hayop, o ano. So, Oh, sige, meron tayong 2 minutes.
Ay, may minutes. Ilang minutes?
2 minutes.
Ano ba 2 minutes lang?
2 minutes o 3 minutes. 3 minutes. Game. One.
Okay.
So, guys, ayan.
Ako na, ako na, ako na, ako na.
So, naka-minute siya ng 3 minutes para mag-start na kami.
Ako na, ako na. Parang nakakatawa.
Hindi?
Bagay?
<laughs> Hindi, hindi.
Bagay? Ayaw?
Oo, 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 oo.
Ako?
Hindi.
Angel?
Hindi, hindi.
Gemma?
Hindi.
Kuya?
Hindi. <laughs> Tao, bagay. Ano, bilis, sabi pa, hayop o ano.
Pwede, oo, hindi lang sasagot mo.
Sige, oh. Game.
Si Inay?
Hindi.
<laughs> Si Baby Rose?
Hindi.
<laughs>
Ano bang hula mo? Anong hula mo?
Si Inay?
Tao, bagay, tao, bagay.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo, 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 oo.
Sino nga ako? Si Papa?
Hindi.
Si Richard?
Hindi.
Si Gemma?
Hindi.
Ako? Angel?
Hindi. Hindi.
<laughs> Angel de Luna?
Hindi.
Sino to?
Ilang minutes na?
Timer. Timer!
Ilang timer? Wow, 1 minute na. Game, bilisan mo kasi. Hayop, di ba hayop ang hula mo?
Si Inay?
Hindi nga. Hindi.
Si Inay Bilya?
Hindi. Ano ka puro mo?
Si Tatay Aning?
<laughs> Hindi yun. Ano ka mga tiyo? Aba, ay hayop nga. Mag-ano ka ng mga hayop?
Ya, tao?
Hayop nga, di ka ang sabi mo.
Nasa loob ng bahay?
Oo, oo, oo.
Si Cardo!
Hindi. Hindi.
Pusa!
Hindi.
Si Bunso!
Hindi.
Si Miming!
Hindi.
Si Mingge!
Hindi.
Si Bunsa!
Hindi nga.
Si Bunso!
Hindi nga. Sabihin mo kung Oo, nandito.
Nasa loob ng bahay dito talaga.
Sabi malaki, maliit.
Dito.
Malaki!
Hindi.
Sino yun?
Oh, malaki. Anong sunod ng malaki?
Malaki.
Kabaliktaran ng malaki.
Maliit.
Oo, maliit.
Si Papa!
Hindi. <laughs> Hindi. Oh.
Teka lang, susukatin ko na.
Hindi, wag mo tingnan. Ang daya naman na rin eh. Ala. Bilis. Oh.
Kuting!
Hindi.
Tuta!
Hindi.
Ah, tuta! Napunta dito Si Martina!
Hindi nga. Hindi din.
Tanggol!
Hindi. Ano si Tanggol eh? Napasama. Bilis na. Maliit lang siya.
Mali.
Nandito sa loob ng bahay.
Sino maliit dito? Si Papa nga!
Hindi nga. Nasa loob. Hindi naman hayop ang papa mo. Ah. <laughs> Literal na hayop.
Literal na hayop. Kunyari tayo ganyan. Sino ang hayop dito?
Talo ka na.
Eh, sabi mo kasi dito to!
<laughs>